At ito po ang aming fried chicken. Narito na po kami sa Anoling mga kadilag.
Papa Bert is here.
Ayan. Happy birthday, Nanay!
Gwapo lang and Kadilag.
Ito ang aming pa-birthday sa iyo.
Wow! Thank you.
Fried chicken.
Wow! Papa Bert's fried chicken.
At mayroon pa.
Oh, wow, wait, there's more.
Mayroon din kaming ginawang salad for you.
Wow!
Ayan.
Hello mga kadilag!
Aga gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog po mga kadilag, ay kami po ay mamalengke ni Kagwapo lang dahil kami po ay magluluto ng fried chicken.
Wow. So kaya po kami magluluto ng fried chicken mga kadilag dahil birthday po ngayon ni Nanay Nida.
Wow!
Yay!
At ang pinakang pledge po namin ay fried chicken at saka pipino salad o yung cucumber salad na ginawa ko last time.
Pipino salad. Yan. So kami
Papatikim natin sa kanila.
mga kadilag, mamaya ay may banding ng Team Hitik. So kanya-kanyang dala, kanya-kanyang pledge para sa masayang celebration ni Nanay. At yun nga po ang amin ay fried chicken at pipino salad.
Oo.
So ngayon mga kadilag, tayo po ay mamamalengke na.
Mamamalengke.
Okay, let's go!
So, let's go! Ayan mga kadilag, at narito na po kami sa Talipapa.
Tindahan.
Oo. Ito manok. Ayan, at kinikilo ng mga kadilag. Dito na din tayo bumili ng ano, pang cucumber salad.
Ito. 3 point. Ah, sige.
3.7. Okay na yun.
Oh.
Sige.
Sige po.
3 kilo po ang binibili ni Luke.
3 kilo. Ayan ay 3 kilo at 7.
3 kilo.
8.7. Papachop na rin natin mga kadilag yung pang fried chicken.
Ah. Magkano sa pipino, Ate Leon? Ayan, at pumunta din po kami dito sa Anoling, sa tindahan nila Kagwapo lang. Dahil dito na po kami bibili ng mantika.
Yeah. Ay, mayroon pala ang birthday girl. Si Mami.
Celebrant.
Yeah, celebrant.
Wow, naka-red.
Kared na.
Happy birthday po.
Nanay, tayo po may mantika. Pabili nga po ng mantika.
<laughs>
<laughs> Ate, pabili nga ng mantika.
Kuha na din tayo ng Century para sa cucumber salad.
Ayun. Anong flavor yan? Hot and spicy.
Hot and spicy.
Yan.
Dalawa lang siguro.
Are you sure? Tatlahin mo na. Yan.
Meanwhile.
Ayan mga kadilag, at nandito na po kami sa bahay. Bali dito na po kami magluluto ni Kagwapo lang sa amin dahil dun sa kanila ay may niluluto din po. Kaya yun, napagpasyahan po namin na dito na lang lutuin yung fried. Ito na po yung aming mga pinamalengke mga kadilag. Ayan, yung manok. Tapos ito yung pang cucumber salad.
Pangbatad.
So, ito mga kadilag ay aming imamarinate. Madami din pala ito, ha? Kagwapo lang.
Yung mahigit tatlo't kalahati.
Hugasang maigi bago i-marinate ang manok. Ayan mga kadilag, at ire-ready na po natin yung ating rekados na gagamitin sa pagmamarinate. So, kailangan lang po natin dito ay bawang mga kadilag at saka kalamansi. Tapos ay patis. Kuhain ko na din po mga kadilag itong kalamansi. Ayan mga kadilag, at atin na pong titimplahan itong ating imamarinate na manok. Ayan, lalagay ko na din po doon yung pinagpigaan ng kalamansi. Lagay na din po natin itong bawang mga kadilag. Sunod na po natin ang patis. Tatansyahin ko na lang.
Ayan mga kadilag, at atin na pong tatakpan yung ating iminamarinate na manok. Ito po ay imamarinate natin for 2 hours. Ayan. At ngayon naman po ay nahugasan ko na itong ating gagawing cucumber salad mga kadilag. Cucumber with tuna. Dapat sana ilalagyan namin ng lettuce ni Kagwapo lang. Ay wala kaming nakitang lettuce. At yan, ito na po ang ating cucumber salad mga kadilag.
Wow, sarap.
Tikman mo, Kagwapo lang.
Sige. Mm. Masarap na mga kadilag. Ayos.
Parang pang dietan.
Sarap.
Match yan doon sa chicken.
Panalo.
Lagay na natin sa Tupperware. Dahil ito na may pangmamaya pa.
Mm. Pero legit kadilag, masarap siya. Masarap yung timpla mo. May tuna na may ano, masarap.
Lalagay sa ref muna.
2 hours later.
Ayan mga kadilag, at ito na po yung ating minarinate. So yan, ang pagkakamali ko pala dito mga kadilag kanina ay naisama ko yung buto ng kalamansi. Hindi ko na nasala. Ay ang gagawin ko ay tatanggalin ko na lang siya. At ililipat ko yung manok para talagang masure na hindi masasama yung buto ng kalamansi. Pero na may makagwapo lang. In fairness, honey, parang maano nga siya.
Mm.
Mabango. Dahil dun sa bawang. Ayan, sisipatin din natin kung may buto na makakasama. Yun pala ang mali. Kalimutan ko ay naisip ko isasama yung balat. Kaya sinama ko na din yung buto. Ayan. Check ko naman mga kadilag kung nakakasama yung buto. Ayan mga kadilag, at natanggal na po dun sa pinagmarinatan. Tapos ay yung mga buto mga kadilag ay wala na din diyang makikitang bakas. At kuwan, tinanggal ko mga kadilag. Tapos yung mga bawang lang ang natira. Okay lang ang bawang. Wag lang yung buto ng kalamansi at papait. So ito ang pinagmarinatan ay ito na. Ayan. Bango, ni kagwapo lang.
Mm.
At ito na po yung manok. Ngayon naman ay imimix na natin siya sa crispy fry or yung chicken breading mga kadilag. Bali, ito ay 4 kilos dahil yung ating biniling manok ay almost 4 kilos. So, itong dalawang ating crispy fry ay ating ihahalo na. Tapos itong dalawa, ilalagay ko ito sa flour, sa harina na plain.
Ayan mga kadilag, dahil okay na po itong na-mix na manok at saka po crispy fry. Ngayon naman po ay yung dalawa na natitira at saka po itong ating harinang binili ay paghahaluin natin mga kadilag. Ito'y para po maging crispy. Lagay na po natin itong harina. Tapos, lagay ko na din mga kadilag itong ating dalawang crispy fry. So, kakaiba itong timplang ito. First time ko magagawa ito.
Mm.
At masusubukan natin kung ano ang magiging lasa. Ayan mga kadilag, ihalo ko na dito sa harina ng crispy fry. So, haluin lang mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ako'y maglalagay na ng mantika sa kawali. Tapos mga kadilag, ito na po yung chicken. Tapos ito po yung pangkot mga kadilag. So ako'y maglalagay na dito habang pinapainit yung mantika. Ayan. Ayan mga kadilag, at tayo magsasalang na. Dahil mukhang mainit na yung apoy. Super init na. Ayan mga kadilag, may mga naluluto na pong mangilan-ngilan. Ayan. Dito po nilalagay sa salaan para po masala yung, para po mapatulo yung mantika.
Mantika.
Piprito na lang naman po ito at pwede na po tayong pumunta mamaya sa ano.
Much, much, much later.
At ito po ang aming fried chicken na niluto ni Kagwapo lang. Crispy outside at juicy inside. <laughs> Dapat pala may tagline tayo honey, kapag ka magbi-business ng ganito.
<laughs>
Ng chicken. Ayan mga kadilag. Yan ay natikman ko ay masarap ang timpladahan eh.
Sarap.
Alin po namin dito sa kaserola. Yun pong chicken na amin pong naluto ni Kagwapo lang. Dahil mahirap dalhin kapag dun sa tray. Tapos itong cucumber salad mga kadilag ay naririto na din sa Tupperware.
Yan.
Plastic ko na.
Okay, let's go.
Pupunta na po doon. Tara. Narito na po kami sa Anoling mga kadilag.
Papa Bert is here.
Ayan. Happy birthday, nanay.
Gwapo lang yung kadilag.
Ang pa-birthday sa iyo.
Wow! Thank you.
Ng fried chicken.
Wow! Papa Bert's fried chicken.
At meron pa.
Oh, wait, there's more.
Meron din kaming ginawang salad for you.
Oh! Wow!
At meron pa. Sorry. <laughs>
<laughs>
Baka daw may
Up, up!
Bye na!
Mamaya, oo. Oh, tinanggal na ako dito sa... <laughs> Narito na pala sila mga kadilag, ha?
Ah, ito na si Baby Teo. Teo, masaya iyan. <laughs> Baby Teo. Bless, Baby Teo, bless. Bless.
Nakita na ulit ang magninang. Nakita na ulit ang magninang. Opo.
Ay, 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 ay.
<laughs> Nakita na ulit ang magninang.
Gusto yung nakatayo.
Ay, gusto naman pala yung nakatayo.
Akala ka bolos na bigla ng
Ano eh, opo.
Gusto na ito nakikipag-socialize.
Gusto na yung napagkwentuhan. Ano eh, opo.
Uba, uba, uba. Lang si Ikon mga.
Opo.
Ayan. Baby Teo.
Teo!
Big boy na ito.
Teo! Big boy na ba?
Big boy na. Oh. <laughs> Tinitingnan.
<laughs>
Big boy na.
Big boy na si Teo.
May ngipin na pati iyan.
Ba, may ngipin na.
Nasilip ko.
May ngipin na pala ito. <laughs> May ngipin na pala. <laughs> May ngipin na pala. Mabigat yan, ha? Kaya kalang ko yun. <laughs> Oh. Mabigat, no? Ang baby Teo.
Baby Teo na iyan. Bango naman.
Teo! Aba! Ay, nasa ninang naman pala. Ayan, hanay. Up, nakakalwag. Birthday, nanay. Ayan. So kami ay nalit ni Cadillac dahil kami ay nagluto pa nung fried chicken sa nagtimpla ng iyong salad. Ano?
Wow!
Ayan, happy birthday!
Ito naka-excited sa salad.
So maya-maya po ay mag-i-start na ang celebration ng birthday ni nanay.
Ayan mga kadilag, at nakahain na po ang mga pagkain at maya-maya po ay kakain na. So ito po ang mga handa.
Happy birthday to
Kumanta! Come on, everyone!
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you!
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Sabay-sabay, happy birthday, Nanay Nida! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Nanay Nida!
Make a wish!
Yeah!
Happy birthday po, Nanay!
Kain na na!
Ayan, so nakuha na po.
Nakain na po.
Si tatay nakakuha na.
Wow!
Saka yung mga bata.
Chicken.
Kumuha na ng chicken. Sina Batotoy, saka sina Barunto. Kain na po tayo. Kain na, Kadilag. Abos, Kuya Irvin, how's our fried chicken?
Sarap!
Sarap. Titikman daw yung fried chicken po namin.
Baka magkaroon na ng Papa Birds Fried Chicken.
Kumusta ang aming fried chicken? Sarap.
Hugasan mo muna bago mo kainin.
Happy birthday, Talalay. Ah,
Talalay ba ang birthday? Ha, talalay.
Nakuha na po. Ah, tapos na birthday ni Talalay.
Next year ulitan.
Tapos na pala. Kuha ka na, Kadilag.
Kain na na.
Kumuha na rin po si Ate Nels ng aming fried chicken.
Kain na din po.
Ito ay Eric, bangus.
Sige.
Stop mo na, okay na yan.
Tayo.
Yan, nakain na rin po si Nanay. Nanay, kamusta po ang aming fried chicken?
Masarap, bunso.
Sarap po. Yan po ay aming minarinade kanina.
Meron ba tayo ano?
Yan, nakain na sila mga kadilag. Si tatay. Ayan po, at nakakuha na si Kadilag.
Titikman ko din yung Papa Bird's Fried Chicken.
Ayan, yung Papa Bird Fried Chicken.
Nanay, ano fried chicken. Hindi halatang hangover yung
Crispy outside.
<laughs> Hindi, nag-booking.
<laughs> Ah, binubuking. Nabuking na pati.
Oo.
Papa Bird, gwapo lang.
Tignan maging drawing. Oh, muntik na maging drawing yung fried chicken.
Oo.
May ginagawa na linawan.
<laughs>
Wala na po kani mahal eh, kasi tanghali na kumain.
Tanghali na, na hangover.
Ayan, at kumakain na din po si Kagwapo lang. Wow.
Sarap. Masarap din yung nilaga mo, kuya. Oo, kinakain ko.
Nang maging drawing.
Kain na na po. Galit-galit ng mga kadilag.
Masarap, bunso.
Kaya po.
Parang pwede mo na itong talagang gawin mismo Papa Bert's Fried Chicken.
Business, ano eh.
Masarap.
<laughs>
Mula sa ano, sa Kadilag Chicken Farm.
Oh my.
Wow!
<laughs>
Crispy on the outside. Tapos ay
Yan.
Apo.
juicy on the inside. Ano eh?
Kumuha na rin po si nanay ng salad. Kaya po ay pipino. Pipino salad.
A few moments later.
Teo! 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 Teo!
Pares kami ng damit.
Oo nga. Aba! Bunsuan ko! Mahalan ko! Magkakulay sila ng damit, mga kadilag. Mahalan ko! Awa! <laughs>